Sobrang seryoso po ng kahilingan ni Ma'am Lorna dahil para po ito sa kondisyon ng kanyang nanay na kailangan pong ma-CT scan dahil po may baradong ugat sa kanyang ulo. So, ma'am, wag mo lang itutok doon sa medyo sobrang injured na part kung sakali may injured. Pakita lang natin, medyo hapyaw lang, baka magkaroon tayo ng problema sa live.
Opo, opo. Opo, kuya. Sige po, itututok ko na lang po kasi wala, hindi ko po makita yung camera, kuya eh. Ayun po siya, kuya, oh.
Sige po, sige po. Ayan, ay, okay na po ma'am, okay na po ma'am. Okay na po ma'am. Ma'am, okay na po. Okay. Okay na po. Okay.
Salamat po, kuya.
Medyo mahirap po talaga.
At least po.
Seryosong seryoso ang sitwasyon ni Ma'am Lorna Cruz. Go ahead po, ma'am. Ma'am Lorna Cruz.
Opo, kasi po, 3 months na po nakakalipas po eh. Ang mama ko po eh, sobrang, sobrang matindi na po talaga kirot ng ulo niya. Kaya kailangan na po daw siyang, sabi ng doktor na ma-CT scan po sa ulo.
Matanong ko lang po, ilang taon na po si nanay, yung mama mo po?
Kuya, nasa Bicol po siya, 87 na po siya, pero malakas po siya.
87.
Tapos po eh, ayun, nung dinala po namin sa doktor, nung umuwi po ako na dinala na po namin sa doktor, iyon po yung dahilan na kaya po matinding kirot ng ulo ni mama, halos 3 buwan na po. Kasi po, barado daw po yung ugat ng ulo sa ulo ng mama ko. Kaya kailangan daw po masalang siya sa CT scan na dapat nung November 10 po eh, naisalang na po. Pero hindi po namin nagawa. Hindi po namin nagawa.
Ma'am, magtatanong, mag-interval question lang ako, ma'am, ha, para may idea rin po yung ating mga manonood.
Opo.
Ma'am, na-try nyo na po bang malapit sa mga government agencies, sa mga NGO rin po doon sa inyong lugar?
Opo. Opo. Pero kuya, wala naman din silang mga tugon. Pero ayos naman din po, papasalamat pa rin po ako kahit wala naman. Importante po kahit paano nakasubok po kami. Kaya dito na lang po ako nakikipagsapalaran sa mga ano po, dito din po sa Manila. Kahit sinong mga kamag-anak ko dito o mga kaibigan. Kasi hindi naman po kami pwedeng lumapit dito sa amin, dito sa San Juan, sa mga government na ano kasi po, siyempre po nasa Bicol po yung mama ko eh. Hindi naman daw po pwede.
Okay, ma'am. Dahil po yung nire-request nyo po ay para sa mami ninyo or sa mama ninyo, and then hindi pa natin ma-present yung parang katibayan or bababalidate natin yung kalagayan talaga ng nanay mo.
Opo.
Sisikapin po natin na mapaalam yan sa or sa pamamagitan ng ating page dito ay ma-share natin yung kwento, yung kalagayan ng nanay mo. Papayag po ba kayo sa ganong setup, ma'am?
Wala naman pong problema, kuya. Kahit ano po.
Ayan po, sige po. Mas mabuti po kasi kapag ganun, ma'am, hindi lang po, opo, hindi lang po ako or yung mga nandito, yung mga nakapanood ang makakapansin.
Wala po problema. Salamat po.
Isisikap ko rin po, igagapang ko rin po yan sa mga kaibigan ko rin po, mga content creators na mga advocate na manotice nila after we verify or ma-verify namin yung ano, yung kalagayan ng nanay mo po. So, iko-contact po kita, ma'am, personally about dyan kasi kung itong hiling mo sagot namin ng mga kaibigan ko, yung aasahan natin, hindi po ito makakatugon.
Opo. Opo.
Bakit? Kasi ang live na ito ay may maximum of 1,000 pesos lang po na funding every live po.
Opo.
So medyo maliliit na kahilingan. Sobrang seryoso po ng kahilingan ni Ma'am Lorna dahil para po ito sa kondisyon ng kanyang nanay na kailangan pong ma-CT scan dahil po may baradong ugat sa kanyang ulo.
Opo.
So kailangan sana nito ilapit talaga sa mga government agency, sa mga malalaking ano, NGOs, mga institusyon na tumutulong katulad ng mga charity movement, charity works. Pero yun nga, sabi ni Ma'am na ginagawa na po nila pero walang tugon. Hindi naman natin masisisi dahil sobrang haba ng proseso sa ganon. Pangalawa, sobrang dami rin po ang nakapila para manghingi ng tulong. Tayo dito, bilang napili, bilang pinagkakatiwalaan, ay hahanap tayo ng paraan na hindi po masayang yung oras ni Ma'am Lorna Cruz na umakyat dito.
Opo, opo.
And be prepared na kapag tatawag na ako sa iyo upang makuha ko po yung mga detalye, yung actual, yung recent, at saka yung totoo kalagayan po talaga.
Opo.
Last na lang na question, ma'am.
Kuya,
Ilan po kayo mga magkakapatid?
ano po kami sa po, lahat po sila nasa Bicol. Bale,
Nasa Bicol. Habol na lang po.
opo.
Ano po yung mga hanap buhay ninyo ngayon? Medyo mahirap ba talagang tugunan ng mga magkakapatid upang tampu-tampuhan yung gasto?
Ginawa ko na din po nung ano nung mga siguro po nung August, ginawa ko na din po. Kaso sa hirap po ng buhay, kuya, doon sa amin, kahit konti, hindi man lang ako makahingi sa kanila, kahit konti, hindi man lang ako makaipon. Sobrang hirap po doon sa amin. Kaya hirap na hirap din po sila kahit sa mga pagkain nga po nila doon. Hirap na hirap sila, kaya sabi ko, ako na lang pagbalik ko ng Maynila, hihingi na lang ako ng tulong.
Sige, sige, ma'am.
Ay, kahit kanino, sabi ko nga po, Kuya KadungiZ, kahit kanino na lang ako lumapit, hindi ako mahihiyang lumapit. Alang-alang po sa mama ko.
I'm proud of you, ma'am, kasi ginawa mo po yan.
Gusto ko rin siya pang
Yung iba kasi dinadaig ng hiya, dinadaig ng takot, dinadaig ng kaba, dinadaig ng mga pag-aalinlangan, pero ikaw po ay nagsusumikap ka, nandito ka upang makaakyat, mapansin at saka mailahad yung iyong sitwasyon at maibahagi sa amin, pati na ang iyong kahilingan.
Opo, kuya. Opo. Opo.
Again, ma'am, hindi ko po ipapromise. Ayoko magbigay ng false hope kasi sino po ako. Hindi nga po monetize itong live ko, pero dahil meron tayong mga kaibigan dyan nanonood, kahit na maliliit lang kami ng mga content contributor, maliliit lang yung mga bahay namin, pero kapag tayo naman po ay nagtutulungan, nagsama-sama,
Opo. Opo. Opo.
Opo.
Dahan-dahan tayong dadami at dahan-dahan tayong makakagawa ng maliliit na paraan. Ma'am Lorna Cruz, ma'am, may sasabihin pa po ba kayo, ma'am? I will give you mga 3 to 5 minutes po.
Opo.
Kung tapos ka na, pwede ka na pong magsabi, ma'am.
Kuya.
Kasi babasa tayo ng mga comment para hindi rin po sila aalis at para makapaakyat tayo ng iba pang may kahilingan.
Opo.
Go ahead po, ma'am.
Okay, kuya. Kuya, ay, dito po sa akin, andito po yung kapatid ko pang isang bedridden din po. Andito po siya, baka gusto po ninyong makita. 1 year na din po siyang ano kasi, nagkaroon din po siya ng ano sa utak.
Sige, sige po, ma'am. Ma'am. Ay, grabe naman ang problema, ma'am.
Kuya.
Sige, ma'am, pasilip na lang po muna, ma'am, sa kapatid mo po, ma'am.
Hindi ko na nga po kaya, kuya. Hindi ko na nga po kaya. Ay, dami ko pong problema ang kapatid kuya.
Alam mo, ma'am, itong level na hinarap ko ngayon na problema, pang Raffy Tulfo na ito eh. Hindi ko na to kaya, pero dahil ginusto ko eh. Sige na po, my goodness. Sige, ma'am, pasilip na lang po. Wag lang masyadong itutok, ma'am, baka maiyak tayo dito. Sige po, sige po. Ang bigat pala, no?
Napakahirap po talaga, kuya. Ako mag-isa din lang po akong nag-aasikaso na lahat akin.
Rowena Gino Montero, salamat po sa 100 stars.
Sila pala na.
Ayan, guys, kayo na pong bahalang bumisita rin po dyan sa mga sponsor natin. Yung mga nagpapadala ng star, sila po yung kukuna.
Ay, paano ba ipakita?
Pwede, ibaliktad mo lang siguro sa kanya, ma'am, or makikita mo dyan yung ano, yung camera.
Opo. Sige po.
Pwede mo ma-turn back yung camera.
Camera po.
Oh. Ma'am, wag mo lang itutok doon sa medyo sobrang injured na part kung sakali may injured. Pakita lang natin, medyo hapyaw lang, baka magkaroon tayo ng problema sa live.
Opo, opo. Opo, kuya. Sige po, itututok ko na lang po kasi wala, hindi ko po makita yung camera, kuya. Eh. Ayun po siya, kuya, oh.
Sige po, sige po. Ayan, ay, okay na po, ma'am, okay na po, ma'am. Okay na po, ma'am. Ma'am, okay na po. Okay. Okay na po. Okay.
Salamat po, kuya.
Medyo mahirap po talaga.
At least po. Oh.
Seryosong seryoso ang sitwasyon ni Ma'am Lorna Cruz. Guys, pwede bang humingi ng tulong?
Opo.
Please mention One Palangga Nation. Kayong lahat dyan, kung okay lang, paki-mention po One Palangga Nation. Kailangan to makita ni Ma'am Ate G3.
Hindi po.
Ayan, kailangan to makita. Or kahit kay Buda, kay Kuya GM, sa mga One Palangga Nation friends natin dyan, paki-mention po. Kailangan po makita. Pwede nyo pong i-agree dyan sa baba kung okay lang po. Ilagay rin natin ang GCash number ng ating guest na si Ma'am Lorna Cruz dito sa ating screen. Pwede rin po natin yung gawin para diretso na, hindi na mababawasan ng ating platform. Ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am ha. Stay back and relax muna kayo dyan. Inom kayo ng tubig. Maraming salamat po sa pagpa-unlock sa aking programa. Salamat po sa tiwala. Isa ako sa napili mo. Again, ayoko po magbigay ng false hope. Ayoko pong paaasahin kayo. Pero hahanap tayo ng paraan. May message ako sa'yo, tatawag ako sa'yo. Wala man akong kakayanan, wala akong kapangyarihan, wala akong Impluwensya sa ngayon, pero gagawa tayo, gagawa tayo. Walang imposible sa Panginoon, walang imposible. Panalangin natin na mapansin, manotice ng iba itong ginagawa natin. Ma'am, ibababa po kita, ma'am, ha. Maraming maraming salamat po at sana narinig ka ng ating mga nanonood dyan ngayon.
Opo. Maraming, maraming,
Ayan, pa-share na lang din po nitong ating live sa mga bagong pasok dyan.
opo.
Maraming salamat once again. Ang kasama natin sa screen si Ma'am Lorna Cruz.
Opo. Salamat.
Ma'am, saan address niyo po, ma'am? Di ko pa nasulat. Yung address niyo po.
Dito po sa ano, number 15K, Eustaquio Street, Barangay Progreso, San Juan City po.
San Juan. Okay lang po, sa city na po tayo.
Opo.
San Juan City.
Opo.
Tapos yung nanay mo po ay sa Bicol.
Nasa Bicol po, kuya.
Ayan po. Sige po, ma'am. Maraming maraming salamat po, Ma'am Lorna.
Kaya gusto ko na pong makauwi.
Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Opo.
Ayan, ayan.
Salamat po sa kanilang lahat na tumutulong din po sa inyo. Sa lahat na, sa kanila po lahat na kahit hindi ko na po sila maisa-isa.
Opo.
Marami pong salamat sa iyo at mga tumutulong po sa inyo, Kuya KadungiZ, at sa iyong family po. Maraming, maraming salamat po. Kayo lang mo naman din po yung parang lakas ng loob ko po eh. Kasi kumbaga marami na din po akong ano, pero wala naman din po. Pero kaya kayo na lang po ang tanging pag-asa ko po. Pero maraming maraming salamat po, Kuya KadungiZ at family.